Mm.
Sa mahal ng bilihin ngayon, eh meron pa pala nagtitinda ng mga murang pagkain. Dahil dito sa nadaanan namin cart sa Rosario, twenty-five pesos lang, may lutong ulam ka na. twenty pesos sa mga pasta at napakadami pang ibang pwedeng pagpilian dito mga lods. Kaya naman pala ito ang paboritong kainan ng mga taga-E P S A. Kasi bukod sa mura, eh hindi tinipid sa lasa. Kaya kung budget-friendly na kainan ang hanap mo, subukan mo na dito sa kainan ni Beshi. Siguradong hindi ka magsisisi. Busog ka na, nakatipid ka pa. Natikman mo na ba? Kung hindi pa, ay tara, banata na natin yan. Let's go!
Good morning, ma'am.
Hello, good morning.
Anong binibenta po natin dito, ma'am?
Eto, mga almusal, pansit, malabon, ah, pansit canton, champurado, spaghetti, mga pang-almusal, ulam.
Magkano pang isang order ng ganito, ma'am?
Ah, twenty twenty lang to, budget meal lang to sa mga nag-e-E P S A, nagtatrabaho dyan.
Mm-hmm. Sobrang mura, no? Parang may nakita akong ulam dito, ma'am. Magkano isang order ng ulam?
Ah, dito, ah, per serving twenty-five pesos lang, good for one person na yun. Meron pa doon, marami pa doon, mga bopis.
twenty-five pesos?
Ah, oo, yung gulay natin, fifteen pesos lang.
Di ba kayo nalulugi sa twenty-five pesos na chicken curry?
Hindi naman, tama lang, mabilisan lang tayo para afford ng mga mamimili. Pero may champurado tayo dito.
Magkano sa champurado, ma'am?
Ah, twenty lang yan.
twenty pesos.
Tsaka yung gatas natin talagang original.
Ayun, no? Talagang nilalagyan pa ng gatas. Tapos pag order, lalagyan pa ulit ng gatas.
Hmm. O, lalagyan pa yan ng gatas.
Grabe. Ito, ma'am, ano to?
Tapos meron, eto, ano to, adobo. Adobong manok, may chicken curry, may bopis, langka.
Adobo.
So, pero sisig.
Etong mga combo meals nyo, ma'am, magkano po yung ganyan?
Eto, forty forty lang yan, naka-package na yan. May kutsara na, may tinidor pa.
Hmm. Pero pag ano, pag order ako ng isa, halimbawa isang uh, ulam lang,
fifteen lang itlog. Dalawang pirasong Shanghai, fifteen. Ay, reo. Bale, kinokombo ko na siya dito. Para pag dumating mga bibili, bigay na lang ng bigay.
oo, di sa gantong kakanin, ma'am, magkano po?
Ayan, twenty twenty lang yan. Pili na, be.
twenty isang ganto.
Oh, twenty pesos lang yan. Longganisa, fifteen lang din.
Yung mga ganong ulam na nakabalot, ma'am, twenty lang din.
Ayan, bopis, benching ko yan.
Anong oras po kayo nag-open dito, ma'am?
four o'clock, andito na kami.
four hanggang...
Oo, four o'clock. Hanggang seven thirty, pinaka-late na namin yun. Araw-araw yun. Kahit Sunday, meron kami.
Hmm. Anong location niyo po dito, ma'am?
Dito kami sa may ano, sa malapit sa E P S A Rosario, Cavite.
E P S A Rosario. Dito po lagi, dito lagi kayo nakapwesto, ma'am.
Oo, dito lang, malapit sa Pure Gold. Opo, dito lang kami lagi.
Okay. Gaano nakatagal tong ano niyo, ma'am, tindahan niyo?
Ano na, four years na kami dito.
Four years.
Four years na.
Okay. Kumusta naman ang benta?
Tama na, nakakaluwag na konti. Pag <laughs> Nakakabayad ng mga bayarin, nakakapasyal-pasyal konti. Tama lang, kahit pa paano.
Very good.
Punta kayo dito pagka madaling araw.
Mag
Ayan, mura lang, makakain na kayo. Bubusog na kayo. Afford na afford nyo na sa panahon. Mahal, mahal ang mga bilihin dito, kahit pa paano makaka-afford kayo.
Tikman ko nga tong ano mo, kare-kare. Ay, kare-kare.
Ano to, chicken curry?
Chicken curry pala. Tsaka isang kanin. Ayun, oh, dami nga, ano.
Oh, pwedeng pwede na yun sa mga friendly meal.
Nagtitipid. Ayan. forty pesos, ma'am, may kanin na.
Oo, oh, may kanin na yun.
Tsaka isang ano, ma'am, palabok.
Ito, twenty pesos lang to.
twenty pesos. Ayan, okay na ako dyan. At ay mga kabangers na may nadaanan tayo dito sa may ano, sa Rosario. Dito lang to sa may labas ng E P S A. Tapat ng Pure Gold Rosario. Grabe, sobrang mumura lang. Isipin mo, twenty-five pesos lang ang isang order ng ulam nila, ganito karami. Grabe, sobrang mura na niyan. Wala ka nang makikita ngayon na ganyang kamurang. At meron din silang mga pasta dito. twenty pesos lang ang isang order. May spaghetti, palabok, pansit. Ah, napakadami nyo pwedeng pagpilian doon. Tapos yung mga normal na almusal na kinakain natin sa umaga, pwede kang mag-ano dito, mag-mix ng combo nila. Budget friendly to para sa mga nagtatrabaho sa E P S A. Dito lang to sa tapat ng Pure Gold Rosario. Ayan, at syempre, bago tayo kumain, uminom tayo ng Grain Smart Rice Coffee. Ang kapeng gawa sa bigas, napakadaming health benefits na makukuha nyo dito. Yung ginamit na pampatamis dito, stevia, at napakadaming ano, premium ingredients na kasama nito. May glutathione, barley, Garcinia Cambogia, marine collagen, grapeseed extract, at mangosteen, okralin, at napakadami pang iba. Siksik sa vitamina. Try nyo to. O, tara, tikman na natin yung ano, ah, palabok, twenty pesos. Hmm. Ah, malasa na rin. Hmm. Sarap. Kahit mura, hindi tinipid ah. Solid. twenty pesos lang. Try naman natin yung kanilang chicken curry. Ayan, twenty-five pesos lang yung ulam. Grabe, sobrang mura, no? Pag mag-add ka ng rice, fifteen pesos. Tikman natin. Usok-usok po. Um, mura pero hindi tinipid. Lasang-lasa mo talaga yung ano, curry. Parang mas masarap pa dun sa mga, mga mahal na karinderya eh. Mm. Kaya kung nagtatrabaho ka sa E P S A o kumapadaan ka dito sa may Rosario, dito sa may tapat ng Pure Gold at nagtitipid ka, try nyo na to. Ayan, ang makikita nyo naman sila. Ah, nasa cart lang sila na may mahabang lamesa, ah, may mga almusal. Solid dito mga lods, panalo.